Ay, titingnan na natin mga kalulay. Ito na. Ayan. Nga natin tingin tayo. Yan. Ito ang laman niya. Kortina. Oh. Nice pa kayo ba? Nice, oh. Bango pa kalulay. Mabango. Malinis. Planchado pa. Ayan, oh. Ayan. May kasama siya. Ayan, oh. Same ang kulay. Ayan. Oh. Kortina. Maganda. Maganda pa sa kortina ko. Ayan, oh. Ayan.
Kalulay.
Ganda pa kalulay. Hindi ko nalalabahan kasi mabango pa eh. Bago.
Hmm.
Ah. Ayan. Oh. Ayan. Ito mga kalulay. Ayan. Ganda. Ah, di ba? Ayan. Ah.
Isa
Kortina din siya.
Alulay na.
Ganyan. Ayan. Ayos ng tupi nito mga kalulay, eh.
Hindi anak kalulay, kalulay.
Yan, may kasama pa siya, oh. Ayan. Partner, partner pala sila. Oh. Ah. <laughs> Maayos kaayo. Oh, ayan. Tatlong piraso na. Oh.
At ito, ayos kay pa. Oh, kada isa. Oh. Ayan, oh. Oh, tat. Tamang-tama talaga to sa iniisip ko doon sa kubo namin ni Parekoy. Ah.
Hmm.
Tapos, ayan, ito pa. Yan. Pwede siya ikumot. Kumot talaga siya.
Kumot talaga.
Ayan.
Ganyan kalulay.
Kumot siya. Pwede rin siya pang ano, pang ganyan sa wall. Ah. Meron pa pala, oh. Oh, bali apat palang ganito. Apat na yung ganito. Oh. Ganda. Ito pa. Yan. Yan. Kumot siya mga kalulay. Ganda. Maganda pa sa kumot ko. At mabango pa sa kumot ko. <laughs> Ayan. Tatlong piraso yung ganito. Ayan. Cortina. Pwede ikumot. Malapad.
Kumot na.
Pa. Puti. Parang bedsheet. Ay, balot sa kutsyon. Hindi. Oo, balot sa kutsyon. Ay, parang hindi. Hindi ko alam ano to. Walang zipper. Ganyan lang talaga siya. Ito lang yung butas. Ayan. Pasok siguro dito pag ganyan.
Ayan.
Kalulay.
Ayan, ah, punda mga kalulay. Oh, maganda pa sa punda ko. Oh. Ayan, oh. Magagandang tela.
Oh.
May kasama to mga kalulay. Binigay ko sa ano, may nanghingi kasi sabi nung ano, sabi yung dumaan na lalaki, pahingi naman dyan. Kaya yun, binigyan ko mga kalulay. Marami to eh. Sabi ko, sige, itong punda na lang bigay ko. Ayan, oh. Oh, may ano lang siya, mga tinupian. Naka-stock siguro ito. Matagal siguro ito hindi ginagamit. Pero mabango siya. Mabango. Amoy mayaman.
Ito kalulay.
May towel pa si Parikoy. Ayan. Towel ni Parikoy. Ayan. Ito pang ano to sa bag para ano. Ayan. Ayan.
Yan pa pakalulay pagtuslok sa mata.
No, may gold pa mga kalulay.
Uh,
So, ayun mga kalulay, yun ang laman niya lahat. Ang dami nun.
ano pa kalulay.
Ayan o.
Ito dito.
Ganda pa ng plastic.
Hmm.
Ito, punong-puno ito.
Di ba dalawa gi gisapaw?
Oh.
Isapaw.
Ito pa mga kalulay, di ah. Bigay ko na, bigay ko na. Oh, bigay ko na sa inyo. <laughs>